Malinaw na malinaw ho ito na ito po'y hocus-pocus ng mga Hayaan niyong aminin ni Discaya kung sino-sino, mga kababayan ko, ang mga kontratista dyan sa loob ng gobyerno. Hanggat may nakukuhang proyekto sa gobyerno, merong patong o nagiging cut yung mga nasa baba at kumukonekta dyan. Pwede ho magturo. Kaya ho nila magturo, mga kababayan ko. Yun ho ang nakakatakot doon at ang kinatatakutan nila. Kaya ho umaabogado ho itong mga Duterte sa kanya. Sa pahayag niya ho sa Netherlands, itong nakaraan ho, itong nakaraan lang, kahapon lang ata, nung napanood niyo ho yung video, eh, malinaw na malinaw ho para sa akin, no? Malinaw na malinaw ho ito na ito po'y hocus-pocus ng mga Duterte. Tama ho kayo, hocus-pocus. Bakit po nasabing hocus-pocus? Sasang-ayunan nila yan, kukontrahin nila, tas kakampihan. Para naman sa gano'n na hindi kumanta tong isa. Ako, ang inaantay ko dito sa lahat ng mga kababayan natin, huwag kayong magalit kay Discaya. Huwag kayong magalit. Inuudyokan ko kayo na huwag kayong magalit. Kasi si Discaya ang pwedeng magturo eh. Ang may capability magturo kung sino-sino ang mga nakatanggap at sino-sino ang tumatanggap sa gobyerno. Siya ho ang pwede magturo. Kung aawayin niyo ho si Discaya, mga kababayan ko, mano-no choice yung tao, pagtatanggol niya sarili niya, pagtatakpan niya. Hayaan niyong aminin ni Discaya kung sino-sino, mga kababayan ko, ang mga kontratista dyan sa loob ng gobyerno. Diba? Hayaan niyo ho malaman ng taong bayan kung sino-sino ho yan. Mas maganda ho malaman ng taong bayan kung sino-sino ho ito. So imagine ninyo, mga kababayan ko, si CLTG, mga kababayan ko, ito, natatawa nga ako dito eh. No? Yung CLTG na yan, CLTG na yan, confirm, contractor din yan, mga kababayan ko. Mga contractor din yan. Pag-aari yan ng isang senador na sabi nila, Christopher Lawrence Tesoro Go, <laughs> mga kababayan ko. <laughs> Diba? Yan po ang sabi nila, pero we don't know. Hindi pa natin topic yung CCLTG. Ang topic lang natin si Discaya because umaabogado itong si Sara eh. Mga kapatid, sa totoo lang, yung mga contractor na yan, hanggat may nakukuhang proyekto sa gobyerno, merong patong o nagiging cut yung mga nasa baba at kumukonekta dyan. Yung makapagpapirma ka lang, milyon na. Mga kapatid, paano pa kaya pag dumating na yung pondo? Daang-daang milyong piso ang nakalaan dyan. Di ba? Yan ho ang hindi napapansin ng iba. Akala ng iba, ay wala, libo lang yan, daan-daang milyon lang yan. Pag pinagsama-sama mo yung mga kumpanya nila, bilyong piso ang kinikita nila. Ganun ho kalupit yan. Di ba? Kaya ho, yung mga Duterte ngayon, inaabogaduhan itong si Discaya kasi magtuturo ho yan.